Bagong aabang ang project ni Marian Rivera na mapapanood sa primetime kasama si Gabby Concepcion at iba pa. Sa naganap na MediaCon para sa kanilang bagong teleserye ay dumating si Marian na napakaganda at bagay sa kanya ang kanyang kasuotan. Habang ang mga ibang cast na kasamahan ni Marian ay nakasuot naman sila lahat ng puti. Talagang kaabang-abang ang tambalang Marian Rivera at Gabby Concepcion.
Of My Guardian Alien. Now, before we go to the main part of the program, which is, of course, our question and answer.
Nakaka-excite at marami nang nag-aabang na mapanood ang naturang teleserye na pinamagatang The Guardian Alien na mag-uumpisa mapanood ngayong April one, twenty twenty-four. Super ganda naman ni Marian nang dumating ito at nakasuot ito ng yellow-green na damit sa event ng I Am Worldwide kung saan siya ang ambasador nito.
Ladies and gentlemen, palakpakan naman natin ang Manila Miss Marian Rivera, including our V I Ps right here on the table who made this specially happen. And
At pagkatapos ng press conference nila, nagkaroon ng toast ang bawat isa para sa kanilang tagumpay.
Right. Having some nice drinks right here at the Manila House. Okay.
Sa ibang ganap naman ni Marian, isang event na naman ang kanyang dinaluhan, ang Tomama event. Isa itong brand ng mga appliances, lalong-lalo na ang mga rice cooker. Na ayon pa kay Marian, sa lahat ng appliances from Tomama, ang rice cooker ang lagi nilang na ginagamit dahil mahilig daw sa kanin si
Hindi ng asawa ko sa rice eh. So anything na may rice na mga ulam like sinigang, adobo, menudo, yun yung mga love niya. Yes. So, lahat
Pinasasalamatan naman ni Marian ang C E O ng Tomama at sa lahat ng mga dumalo.
Gusto ko pagpili sa akin, Top Mama Family, sa aming five years na now. And sa lahat na nandito, thank you for coming. Sana enjoy niyo katulad ko.
Narito naman ang mga behind the scene ng kanilang McDo commercial shoot sa loob ng kainan. Magkasama sina Dingdong Dantes at Marian Rivera. At pati na rin sa behind the scene ng kanilang shoot sa labas.
Napakabait ni Marian dahil dinadalhan din niya ng McDo ang kanyang mga kasamahan sa taping.
Ay! Ay! Paloshi! Masarap po yung McDo na yan! Pahingi naman ako niyan! Pahingi naman ako. Ay, grabe naman to!